Dami oh, saya oh. Ayan oh. Woo, ang dami oh. <laughs> Ang dami oh, di ba? Saya. Oh, ang dami oh. Isang barangay na yun. <laughs> Ang dami nila oh, di ba? Pag nagsama-sama yan, ang dami niyan oh. See? Nasa thirty. Oh, di ba? Nasa thirty sila lahat. Ang dami nila. Ayan, picture taking na, picture taking. Tapos kasi magsa kasi magsa-sign off na yung ilaw eh. Ayan oh. Ang saya nila oh, di ba? Ang dami. Pagbotohan, panalo ka na kagad. <laughs> Oh, sige.
Di ba ito yun? Nawawala.
Ayan.
Ito na nga ba?
Oh, saan galing?
Saan mo nakuha?
Ano yan? Sapatos to eh.
Hindi, kay Dave yan. Dala ni Dave yan. Dala ni Dave yan. Dala ni Dave yan.
Kayo, kukuha lang ko kayo.
Ang nawawala yung pamiwas yung laman yan. Lagay mo na dito. Sabi mo rin, saan mo nakita dito? Oo, oh, dala ni Dave yan.
Hindi ang laman kasi doon, nawawala yung
Oo nga, mga pamiwas daw ang laman. Pero yung dalawa, nakita, na, hindi yan, nakita kasi doon sa kwarto raw ni Omar yung dalawang pamiwas. Kaya nagsabi, oh.
J R, asan si Norman?
Mga sa kanila.